Sumakses ang mga taga-UST na paalisin ang NTF-ELCAC bilang guest sa isang forum sa kanilang unibersidad. Okay na sana. Kaso nagpatuloy pa rin ang forum na layon daw ay i-red tag ang progressive groups. Tanong tuloy ng mga estudyante, bakit parang super scared ang state forces sa kabataang lumalaban? Alamin yan sa ating balita with feelings!
Mga B, payag ba kayong may ganapin na forum sa school nyo? Tapos, mangre-red tag sa kapwa nyo estudyante? Ang kalat! Parang same ang nangyari sa University of Santo Tomas noong November 6. Pinush ang isang research forum di umano kasama ang National Security Council kahit na tinutulan ito ng maraming estudyante. Ang topic? Preventing Terror Grooming. Pero ang nangyari, naging venue raw para tawaging mga terorista ang progressive groups. Take note ha, the same groups na may panawagang panagutin ang mga kurakot sa gobyerno. You know, parang nung unang panahon na tinawag na pilibustero si Jose Rizal. O natulisan si Macario Sakay. Ngayon naman, teroristang tawag. Nax, in good company naman pala ang mga nired tag eh. Lumalaban kaya siniraan. Actually, dapat kasama ang NTF-ELCAC sa forum noong una. Pero mukhang hindi na ito tumuloy dahil nag-pushback ang mga estudyante. Truly, the kids are doing alright. Sa true lang mga bestie, okay naman na magkaroon ng mga open dialogue kasi nga democratic country naman supposedly ang Philippines, right? Pero, tanong ng youth groups, dapat bang binibigyan pa ng platform ang mga kumukuda ng mga naratibong nakakapahamak at batay lang naman sa mga kasinungalingan? Ika nga ng kabataan, ang dami ng katiwaliang nangyayari sa bansa. Bibigyan pa ba ng puwang yung mga nananakot sa mga taong gusto ng totoong pagbabago? Ano yun? Kaya naman, patuloy ang pag-challenge ng kabataan sa loob at labas ng university sa mga red tagger. Sabi nila, hindi nyo kami maloloko. Pinag-aral kami para mag-isip. Period! Okay, that's it for today. Hanggang sa susunod na balita with feelings!
Every day of the week, I live in it, breathe in it. It's more than just